Hi po! Kamusta po kayo, Miley Tarot? Masaya po ako na ipapakilala sa inyo ang ating client ngayon na si Ma'am Daria Ramirez.
Naman, makamam ka naman.
<laughs> Talagang putok na putok ang pangalan nito at kilalang kilala po ito.
<chuckles> <chuckles>
So ma'am, kamusta po?
Mhm.
Sabihin niyo po sa inyo kung ano po yung nagawa ng bracelet sa inyo.
Actually, itong bracelet na to, alam mo, Madam Miley, magmula nung ibigay mo sa akin, sa nangyari po sa life ko kahit papaano, awa ni Lord, may mga tumutulong na, ano, na sa financial, maraming nabibigyan ako ng mga friends ko ng financial, meron din sa abroad, sa mga anak ko.
Mm-mm. Tama.
Nagpapasalamat ako sa iyo sa tulong na ibinigay mo sa akin. Pinalakas mo uli ang loob ko, pinalapit mo uli ako sa mga dapat kong taong lapitan, at habang panahon ko talagang dala-dala itong mga tulong na ito. Kaya kayo po, kung sino man po ang gusto ng humingi ng tulong kay Madam Miley, andito lang po siya. Kung kailangan niyo siya, sabihin niyo lang po sa akin, kahit ano pong problema niyo, mabibigyan niyo po ng solusyon na katulad ng ginawa po niya sa akin ngayon.
Tama.
Kaya hanggang ngayon po, nakadepende po ako at first time po ako nakarating dito sa bahay niya. Pero nagkakaroon na po kami ng communication through messenger.
Communication. Ah.
So, eto na po ako ngayon. Nagpapatotoo ako sa inyo na harinawa po kung kailangan nyo, just let me know.
Mm. Mm.
O kaya, sabihin nyo, hingi nyo sa akin ang number niya at ibibigay ko sa inyo.
Mm. Tama. Tama.
Hindi po ako swapang, ipagkakaloob ko sa inyo, i-share ko sa inyo lahat po.
<laughs> Thank you, ma'am.
Thank you, Madam Miley. Thank you so much for that. At
At wala pa yan. Mas gusto kong, alam kong maraming taong nang api sa'yo, pero tutulungan kita para hindi na maranasan mo yung bagay na yun.
salamat, salamat. Mhm. Naku, salamat naman sa Diyos at salamat din sa iyo.
Naawa ko sa kanya, pero hindi niya deserve yun. Alam ko mabuting tao ito.
Mm. Mm.
Na ano lang, natalo siya ng mga panahon ng mga tao na yun.
True.
Oo.
Siguro talagang ganun ang buhay.
Mm.
Lahat ng mga gusto natin, pangarap natin sa buhay, nangyari naman. Kaya lang yung mga negative, hindi natin maalis eh.
Tama, oo. Pero anyway, oo, kung ano man ang magagawa ko pa.
Talagang anywhere we go, oo.
Ngayon naramdaman mo na kahit sa simpleng tulong na nagawa namin, masaya po kami na nakakatulong na kami sa iyo, ma'am.
Ay, nako, ako din taos-puso nagpapasalamat talaga, Miley.
Mm.
Thank you, madam. Thank you, thank you so much.
Thank you. Bye-bye. Cut mo.
Bye-bye.